Si Miss Mocha Uson, siya po ay nagtapos ng Bachelor of Science Degree in Medical Technology sa University of Santo Tomas. Ang kanya pong ama ay isang judge sa Regional Trial Court sa Pangasinan. Ang kanyang ina naman po ay isang doktora, isang pediatrician. Naging Deputy Executive ng Overseas Workers Welfare Administrator, A S E C or Assistant Secretary for Presidential Communication ng Pangulong P R D. Member of the Board of M T R C B or Movie and Television Review and Classification Board. Isang actress, singer, dancer, model, blogger, founder of the group Mocha Girls. Ang maninindigan para sa kababaihan sa Distrito tres, ang mag-aalaga kay Nanay, Lola at Lolo, Councilor Mocha Uson.
Hep hep! Hep hep! O magandang umaga po sa ating lahat. Marahil, marami po sa inyo ang nagulat ano ba ang ginagawa ng isang Mocha Uson dito sa inyong harapan. Anong ginagawa ni Mocha Uson dito sa Distrito tres? Pakisabi naman, Mocha! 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 Ay, tuwang-tuwa si Kuya, oh. Alam po ninyo, ako ay nakatira dyan po sa likod ng dating uh, San Lazaro Jockey Club. Naalala niyo po doon? Yung maraming kabayuhan po doon. Sino mahilig sa kabayo? Sino, sino mahilig makabayo? Ng kabayo. Doon po ako nakatira sa Avida San Lazaro Tower two, kung saan uh, presidente namin si Consi Chris Tagle, palakpakan naman po natin. Naging maayos po yung aming komunidad doon dahil po sa kanya. Naging maaliwalas, naging masaya, masaya po ang lahat. Barangay three five zero, Distrito tres. Higit tatlumpung taon na po kaming residente ng nanay ko dyan po. Una po kaming nakatira sa, sa may Lacson, dyan po sa Nisus Building, Barangay three five two. Hanggang lumipat naman po kami ng nanay ko dyan nga po sa Avida San Lazaro Tower two, Barangay three five zero, Distrito tres. Marami po sa inyo, napanood na tayo sa T V. Sino mo nakapanood sa atin sa T V? Sa pelikula, narinig sa radyo, kasama ang kilala na all-female sing and dance girl group na ano-ano? Mocha Girls. Tayo po ang founder ng Mocha Girls. Para ipaalala sa inyo, meron bang magaling sumayaw dito? Ituro nyo kayo magaling Sumayaw dito. Bakit? Ano bang pangalan ni Sir? Oh, dapat sabay po lang, may makuha din tayo. Ronald, tumayo ka. Halika, Ronald. Sabihin niyo naman, Ronald, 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 Ronald. Halika na, Sir Ronald, tayo po tayo. Huwag kang mahiya. Halika, halika na. Sige na. Sige po. May asawa si Sir Ronald? Ay, wala naman pala. Kaya walang masama. Halika na. Walang masa, walang mananabunot, ha? Okay lang po, okay. Dito naman po sa kaliwa. Sino ang pambato natin dito sa Pulan? San Jose. Felicia. Sir Ronald, dyan ka lang. Dito naman, sino po? Isa pa po. Sino? Babae naman, siyempre, babae. Halika ate. Ayan. May hahabol pa ba? May hahabol. Pangalan? Anong pangalan? Mary Jane. Palakpakan natin si Ma'am Mary Jane. Palakpakan natin si Sir Ronald. May hahabol pa ba? May hahabol pa? Ma'am, ikaw. O sige. Isa na lang. Si Ma'am Feliciana. Okay. Para maalala po ninyo kung ano yung Mocha Girls. Si Sir Ronald, Ma'am Feliciana, at Ma'am Mary Jane. Handa na ba kayo? Yan. O, dito po tayo sa gitna. Palakpakan naman po natin sila, pampagising lang. O, ipaalala natin. O, alam niyo na yung gagawin niyo. Sayaw na, sayaw na, sayaw na. Sayaw na. Ay, ay, grabe. Ay, grabe. Sige. Sige pa! Ayan. Sige. Go, Ronald. Go, Ronald. Go, Mary Jane. Mary Jane. Feliciana. Ihataw niyo pa. Ganyan. Ay. Ay, grabe. Sige pa. Ready na. Sige na. O, pakita mo, pakita mo. Palakpakan na si Ronald. One, two. Feliciana! Ay, grabe. Mary Jane! Ay!
Hataw! Hataw! O, palakpakan naman natin! O, sandali lang po. Ayan. Sino sa kanila ang mananalo ngayong umaga na ito? Palakasan ng, ng palakpakan at sigawan. Okay po ba yun? O, palakpakan natin! Mary Jane! Feliciana! Ronald! O, Ma'am Feliciana, bago ko umalis, pasalamatan niyo naman yung mga bumoto sa inyo.
Ah, maraming salamat sa lahat ng suporta sa C T R. Solta pa more!
Palakpakan natin, Ma'am Feliciana! Ma'am Mary Jane, pasalamat ka naman! Salamat po. At yung ating nanalo, si Isa. Anong ano? Anong gusto mong premyo? Picture daw, picture. O, isang selfie, sir. Siyempre, Manila, God first. Palakpakan po natin. Salamat po, sir. Sir Ronald, ayan. Ayun po, ang Mocha Girls, tayo po ang founder. Pero, ang totoong Mocha Uson ay hindi lang pasayaw-sayaw. Tayo po ay degree holder. Meron po tayong diploma. Nag-graduate po tayo ng Bachelor of Science in Medical Technology dyan po sa University of Santo Tomas. At dahil po parehong profesional ang aking mga magulang, ang aking ama ay dati, ang aking yumaong ama ay dating Regional Trial Court Judge, at ang aking nanay naman po ay doktora, pinilit nila ako magmedisina. Diyan pa rin po sa U S T. Umabot po tayo ng second year medicine proper. Pero ma'am, di ba katulad ng ating mga anak, kahit anong pilit natin sa kanila, meron silang sariling desisyon sa buhay. Kaya ako naman po ay nag full-time sa entertainment industry. two thousand sixteen, nabigyan po tayo ng pagkakataon na manilbihan sa gobyerno sa Duterte administration. May supporters po ba dito si Pangulong Duterte? Maraming salamat po. Na-appoint po tayo, dahil tayo po ay artist, na-appoint po tayo bilang board member ng M T R C B. Tayo rin po ay nagsilbi sa Malacanang bilang Assistant Secretary for Social Media ng Presidential Communications Operations Office. At nanilbihan din po tayo sa ating mga O F Ws sa O W A or Overseas Workers Welfare Administration bilang Deputy Administrator. Meron po bang O F W dito? O may kamag-anak na O F W?
Ayan po, ma'am. Noong panahon ng pandemya, sa atin po ipinagkatiwala ni Tatay Digong ang ating mga O F W seafarers na na-stranded dito sa Pilipinas at yung mga O F W at seafarers na umuwi naman po ng Pilipinas. Noong nakaraang linggo po, kinausap po tayo ni Yorme at tinanong po niya tayo, Mocha, gusto mo bang manilbihan sa Maynila, sa Distrito tres? Malaking kagalakan po ang naramdaman ko sa aking puso dahil malaki po ang ating tiwala sa liderato ni Yorme sa kanyang nagawa sa Maynila. Base na rin po sa aming naranasan ng aking nanay na isang senior citizen. Andito po yung nanay ko eh. Asan si Doktora Ursa, ma'am? Mama, tayo ka naman. Palakpakan po natin yung nanay ko. Ay. Yan ang aking nanay. Hindi na nga po ako nag-asawa para alagaan siya. May single pa ba dyan? Sir Ronald, single ka pa? <laughs> Meron pa. Yan po ang aking nanay at ako po ang nag-aalaga sa kanya. Sinabi ko kay Yorme, isang pribilehiyo at karangalan ang mapasama sa Yorme's Choice bilang aspirant councilor kasama po ng ating mga magigiting na Konsi Tol. Konsi Tol, palakpakan naman po natin. Konsi Bong Alvarez at Konsi Chris Tagle. Kung inyo pong susuportahan ang isa po sa ating magiging advokasya ay ang pagbibigay po ng boses sa ating mga kababaihan sa konseho. Ang alagaan ng ating mga nanay, sana mga nanay, taas ang kamay! Ang ating mga lolo, lola, senior citizen, ang inyong mga asawa. Di po ba ang sikreto ng pamilya ay ang mga nanay, ang inyong mga asawa? Bakit? Kung masaya si nanay, masaya ang buong bahay. Kung hindi masaya si nanay, patay si tatay. Kaya po, hayaan po ninyo alagaan natin si nanay. Ang tulungan ng mga may sakit, ang mga may cancer. Ang nanay ko po, breast cancer survivor po yan. At marami na pong iniindang karamdaman dahil siya po ay isang senior citizen. At dyan po tayo tutulong ang magkaroon ng libreng gamot, libreng maintenance. Sino dito ang maraming iniinom na maintenance na gamot? Si Ma'am Winnie, ano pong mga iniinom niyo?
Yung sa puso po, T M C, yung ano, kidney ketosis.
Ayun po, yan po ang iniinom din ng aking nanay. Maintenance sa dugo. Sino umiinom ng maintenance para sa high blood? Maintenance para sa cholesterol. Maintenance para sa sakit sa puso. Diabetes, lahat-lahat na. Tutulong din po tayo dyan. Hindi ko na po pahabain pa kasi alam ko po na excited na po tayong lahat na makita si Yorme. Mamaya-maya po ang ating uh, Vice Mayora. Ngunit, nagpapasalamat po kay sa, ko ako sa inyo, sa inyong oras. At kung Inyo pong pagkakatiwalaan ang inyong lingkod, Mocha Uson, kasama po ng Yorme's Choice, Consi Tong, Consi Bong Alvarez, Consi Chris Tagle. Serbisyo mula sa aming puso, sa inyo ay aming ilalaan. Maraming maraming salamat po, Manila! God first! Thank you!
Muli po, maraming salamat po, Councilor Mocha Uson. Yan. At ngayon naman po, tayo ay magbalik tanaw sa mga nagawa ni Yorme Isko Moreno. Mga naalala niyo pa po ba yung mga nagawa ni Yorme?